Ara na?
Oh.
Lang. Hello guys! Welcome to my channel! Ayan. Harvest po kami ngayon ng rambutan. Yun, dito sa aming farm. Ayun, charot. Ayun guys! Ito yung farm namin. <laughs> Charot. Saka, ito yung rambutan nga pala. Yun, may dalawang unggoy. Ayun, no?
Hoy!
Muy, muy, muy.
Dito kami sa taas! Nandito kami sa baba! Sa baba?
<laughs> Guys, ito guys, oh, ayan.
Ay, sa taas!
Nag-harvest nga kami ng aming, ano, nag-aani ng rambutan. Dahil! <laughs> Dahil mga hinoger na, ayan. Hinoger na yung aming, ay, puki, ay, puki. <laughs> Charot, charot. Hindi na maka, ito ano ng E C Q, ayun, nananaba na, hindi na maka, ayun, akin yan. Ay, puki mo. Wait lang. Ito guys. Ayan mula, hulog ng langit. Charot. Ay. Guys, ito na guys. Hindi ako magkakanda o gaga sa kaka. Ayun kasi, ay! Wait lang, wait lang. Wait lang. Ayun. Ang daming ano, kasi hinog na. Kailangan na siyang i-harvest kaysa iba po yung magha-harvest. Ayan. Diyan ka muna. Wait lang. Ay, sa dami ng... Ayun guys, kapag may tanim, may aanihin. Yun nga lang dito sa amin, iba yung aani ng iyong pananim. Kaya ito guys, unahan na naming i-harvest. Ay. Sige na! Ay, dagdag na yung bilay. Yun galing sa taas.
Ano?
Dina, niyuyugyog nila sa kaano. Yun. Yung mga, yung mga bunga na silaglagan. Sige na!
Teka lang.
Wait, saan na?
Eh? Nagbalik?
Ito guys, oh. Nagkandalaglagan kasi, ay, mayroon palang ano. Cha, ay! <laughs> Parang laglagan. Charot, ito, ito, ito. Hoy! Naulugan ko sa ulo, ari nyo, ay.
Ito, ito.
Alfred, bye.
Nagbakal kami de!
Guys! Ito nga dito. Ay! Yan. Karugtong ng aming gulayan ito. Ayun. Yan dami nagsilaglagan. Wait lang. Wait lang po. Sana ba yun eh?
Yung mga tito.
<laughs> Ops! Ito guys. Yan, ang dami na naming harvest. Di ba? Ang saya-saya. Dahil sarili mong tanim yung hina-harvest mo. Ayan. Hoy, tama na. Damo na.
Anong tama na?
Maluoy ka mo sa tag-iya.
May tabiya pa niya?
Guys, ang dami na. Mayroon pa kami doon.
Wala nga na nadlo kang ang pangawat na. Wala gana.
Ito po. Ayan. O di. Mayroon pa dito kang basta mga nagtatago sa ilalim ng ano. Charurot, charot. Yan, alhamdulillah. <laughs> Alhamdulillah. Alhamdulillah, ang dami. Wait lang. First time kong kumain ng rambutan ngayon. Ayan. Ah, pawis na pawis si Dadang. Ito na mga tita. Ayan. O, diba? Ayan, dami pa rin, oh. Oy, tama na. Yan, ang gagawin ko. Dahil wala kaming basket, syempre. In native way na naman tayo. Charot. Pawis si Baday. Ayun, guys. Hoy, tulungan niyo akong maghakot. Ito yung aming harvest. Ililipat ko doon. <laughs>
Bakit ba ka ba teka ka daw pang
Hoy.
Ako bulig ka ako.
Help, help naman dyan. Ayun. Meron pa to, James, Andrea. Lakat na ako, ate tanan.
Ginaindi ka ka na.
Yan, guys. Kunin nyo na lahat doon. Ito. Yung mga badi-bading langgam ko. Ito, guys. Pawis at pagod. Ayan. Pero may inani naman. Char-char. Ayun, lapit ka dito. Pakita mo yung ating harvest. Ay! Ayan. Uy, dito ka! Sino kasama mo?
Ang nini. Ligtaw pang
At mayroon. Charot! Thanks God, thanks Allah. Yon. Mga partner in crime ito. Actually, ninakaw lang namin ito, guys. Ibang may-ari nito. Charot!
Ayun, kapag may tinanim, may aanihin. Pero dito sa amin, unahan mong yung pananim dahil iba ang umaani. Ayun, charot. Ayun, thank you so much for watching. Please do subscribe my channel. Ayun, pawis na pawis si Dada. Bichay Disin! Ayun guys, thank you.